Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Pinili ni Kapitan Tiago si Padre Irene na maging albathea niya na tatanggap ng kanyang huling habilin. Ang 25 pisong pamana kay Basilio ay pinawalang bisa ni Kapitan Tiago dahil sa masamang inasal nito ng mga huling araw, ngunit pinairal din ni Padre Irene ang habilin at nagsabing dadalhin iyon ng kanyang bulsa at budhi. Sa tahanan ng yumao'y nagkatipon-tipon at pinag-usapan ng mga kakilala at mga kaibigan ng nasawi ang isang himala. Sinasabing nagpakita si Kapitan Tiago sa mga mongha sa Santa Cruz noong kasalukuyang naghihingalo. Ginawa ng buong dangal ang Ezekias. Nag-aksaya ng maraming agua bendita at bilang parangal ay inawit sa tinig na falsetto ni Padre Irene ang Dies Irae. Kaya sumakit ang ulo ng mga kapitbahay sa kakakalembang ng kampana para sa namatay. Lumaganap sa lalawigan ang balita sa pagkabilanggo ni Basilio. Dinamdam at pinag-usapan ito ng mga taga San Diego. Nabalitaan sa Tiani na pagpapatapon ang pinakamagaang na parusa sa binata at saka ipapapatay habang nasa daan. Nang makarating ang balita sa kubong tinitirhan ni Juli at ng kanyang ingkong ay kinailangan pang ulitin sa kanya ito ni Hermana Bali. Nabingi ang tainga ng dalaga at nakaramdam ng matinding dalamhati ang puso, namutla hanggang sa tuluyang mawalan ng malay tao. Nang mahimasmasan, isang tinig na lihim ang nag-udyok ng tanging paraan ngunit kakilakilabot.
Si Padre Camorra, ang kura!
Napakagat-labi si Juli at malungkot na nagmuni-muni. Nang dakpin ang kanyang ingkong upang palitawin ang kanyang ama, si Padre Camorra ang tumulong upang mapalaya ang matanda. Hindi lubos na nasiyahan ang praile sa matapat niyang pasasalamat, kundi humiling ito ng mga paghahandog. Mula noon ay iniwasan na niya ang praile.
Nag-abuluyan ang mga dukhang kamag-anak ni Basilio upang mailigtas ang binata, ngunit hindi man lang nakatipon ng 30 piso, kaya umisip na lamang ng lalong mabuting paraan si Hermana Bali. Ipinayo niya ang pagsangguni sa kawani na para sa mahihirap. Sinunod ni Juli ang payo at pinatungo niya roon ang manang na may dalang isang salapi at ilang putol ng pindang nausana na huli ng kanyang ingkong, ngunit walang nagawa ang kawani upang mapalaya si Basilio. Ipinayo nitong kausapin ang hukom. Tumungo si Juli sa hukom. Ang hukom naman ay nagpayong humingi sila ng tulong kay Padre Camorra. Ngunit umiling si Juli at ayaw magtungo sa kumbento. Batid ni Hermana Bali ang sanhi. Si Padre Camorra ay kilalang malikot sa babae.
Huwag kang matakot! Kasama mo ako! Hindi ba payo ni Tandang Basyo Makunat na dapat lamang na nagtutungo sa kumbento ang isang dalaga kahit hindi alam ng mga magulang upang magulat sa kura kung ano ang nangyayari sa tahanan?
Sa unay nag-atubili si Juli, ngunit nang mabalitaan niyang napalaya na sa Maynila ang mga kasamahang bilanggo ni Basilio at ang binata na lamang ang tanging naiwan dahil walang tumulong, natapos ang takot ng dalaga. Pinamanhikan niyang samahan siya ni Hermana Bali sa kumbento, datapwat nang dumating sa pinto nito.
Siya, bumalik na tayo kung ayaw mo. Pabayaan mong barilin si Basilio sa daan at sabihin nagtangkang tumakas. Kapag patay na, ay saka ka magsisi.
Pikit matang pumasok si Juli sa pintuan kasunod ang matanda. Pagsapit ng gabi, pinag-usapan ang nangyari ng hapong iyon. Isang dalaga ang tumalon mula sa bintana ng kumbento na bumagsak sa batuhan at namatay. Kasunod noon ang paglabas ng isa pang babaeng parang baliw na sumisigaw at tumitili sa lansangan. Kinabukasan, si Tandang Seloy tuluyan ng nawala sa nayon dala ang kanyang sibat sa pangangaso. Sinabi ng general na kailangang may maiwang isa sa mga bilanggo upang maligtas ang karangalan ng kapangyarihan. Ang naiwan sa piitan ay si Basilio at walang mag-aalala sa kanya dahil naging alila ni Kapitan Tiago.